Saan?
Ha? Nagpakita bro?
Gagamahanan mo.
Yan na ganito nung
Oh, natunga dito sa dalan bro. Oh bro.
na nga.
Nasa gitna ng daan, no?
Kasi sa gitna ng kagubatan.
Pero ang pinagtataka ko, wala talagang daan bro. No?
Oh. Bro,
Bakit?
Meron daan, di ba?
misteryoso yung bahay na yan bro.
Kaya nga.
Parang nakasinter siya ba?
Bahay talaga ng mga demonyo yan bro, balbal.
Ano yan bro? Baka
Baka yan dyan yung mga kumakain ng patay, di ba? Yun yung balbal.
oh.
Pinapalitan ng sa dahon ng saging. Ay, yung ano katawan ng saging.
Baka may tunnel sa ilalim yan bro. Kumbaga kuta nila bro.
Oo. Tingnan kaya natin. Baka may underground yan bro.
Ano ba? Underground ba? Doon ang ano nila.
Kasi yung mga balbal, alam nyo, iwan ko lang ha, di ako sigurado.
Tatago sila ng lupa.
Oh, nasa ilalim ng uh, lupa yan kapag araw.
Oh. Mm.
Hmm.
No, ano masasabi mo, Isoy?
Siguro, hindi sa ilalim ng lupa, nandun sa itaas.
Ha? Oo. <laughs> Sa ilalim ng langit.
Ilalim ng langit.
Ah, kaiba ka talaga, Isoy. What's up, guys? Dito ang dadaan, bro.
May malaking ano dyan guys. Oh.
Oh, ingat kayo sa ahas, baka may mga banakon.
Kawayan mga idol. So napakadelikado sa banda na dyan mga idol, no? Kung papasukin natin yan kasi yung mga ahas daw. Marami daw uh, banakon o mas kilala sa tawag na king cobra mga lodi. So napakarami daw dito. Ah, uh, yun yung iniiwasan din namin, pati uh, yung balbal talaga guys na nakita namin nung isang gabi mga lodi. At uh, sabi pa ni tatay kanina guys, talagang nakakakita siya dito. Na-interview namin kanina na matanda na taga rito, yung lumad dito mga lodi.
May tumakbo doon. May tumakbo. Baka dyan ito galing, oh. May kubo.
Baka magpakita sa atin.
Tayo dito ba?
Oh, dito yun.
Dito talaga sa may sungay.
Oo, oo, dito.
Na ano, na, oh, dito.
Asa saan yun dito?
Dito kasi doon tayo.
Oo.
Oh, doon tayo.
Doon tayo tumakbanda doon.
Ayun.
Yan, tignan nyo yung daan namin papunta nun guys. Sobrang ano, sukal.
Pakasukal. Wala kabay-bahay dito tol, maliban lang dyan sa ano na yan. Yan, nag-iisang ano.
Oo nga.
Walang ano nga.
Grabe yung bro.
Ingat kayo dyan ha.
Tingnan nyo mga
Bro, ingat ka dyan bro kasi may tumakbo dyan bro. May tumakbo talaga dyan.
kung gaano ka sukal na itong kagubatan na ito.
Ingat kayo.
Baka nasa ilalim ng lupa yan bro. Tignan natin bro kung baka may mga saing.
Wala na dyan.
Ganyan yung mga balbal bro.
Wala na yun dyan.
Ha?
Kasi meron tayong nakita dito eh.
Tahimik.
Baka siya yung tumakbo.
Hindi, meron yan. Kasi kapag araw, yung mga balbal nasa ilalim ng lupa yan.
Baka lumabas na yun kasi nakarinig sa atin.
Ha? Hindi. Sa bagay, nakakaamoy talaga yan sila. Pero nakakaamoy din naman tayo. Grabe yung takbuhan natin kagabi, no? Hinabol tayo.
Grabe talaga.
May nakautot eh. Ha? Oo nga.
Ano ba natin?
Hindi, hindi tayong kalaban pala dito, bro. Kaya di, di tayo dapat magkumpiyansa talaga.
Marami tayong kalaban dito. Hindi lang balbal, kundi ahas.
Marami nga.
Ah, banakon.
Banakin.
Yan, so nakikita natin guys.
Anong gagawin mo pag na ano ka ng banakon?
Yan yung uh, bahay na pinuntahan ng uh, balbal kagabi.
Ito yung mga kundi takbo na
So napaka-posible talaga nga nandyan yung ano nila.
Bro, may tanong ako sa'yo, bro.
Bro. Ano bro?
Yung mga balbal ba may bulbul din?
ang tawag dito.
<laughs> Iwan. Iwan ko bro.
Ha?
Baka meron kasi parang tao, tao yung balbal kasi.
Kain ng balbal. Balbal ah.
Kita natin. So may mga ganyan.
Tanong natin kay Relicos.
Ha? Sige, sige, sige.
Bro, ano? Pre.
Tanong.
Oh. Yung balbal ba, may tanong ako sa inyong dalawa. Halika, tabi kayo. Yung balbal may bulbul din ba?
Oh, meron.
Ha?
Meron.
Ha?
Puti yung bulbul na puti.
Ha?
Kulay puti.
Nakita mo?
Hmm, kita ko kagabi.
Ha? Nakita mo?
Kaya iba ka talaga.
Iba ka talaga, Isoy.
Isa kang alamat.
Matalinghaga, matalinghaga ka.
Isoy, alamat. Alamat ka ng mga balbal, Isoy.
Isa, isa kang makata.
Pasensya na, nabibiro lang sila mga lodi.
Grabe na kabaho.
Amoy, amoy, ano? Ay, bro.
Guys, may natiktikan na sila mga lodi.
Ah, grabe. Oh, talaga bro.
Kagabi bro, hindi ganun yung bahaw kagabi.
Lumapos.
May biktima.
Bro, saan natin yung nakita yung hari na natumba tayo?
Dito.
Ito yung bahay mga lodi. So, medyo masama yung amoy dito guys.
Dito.
Kasi nga, baka may nabiktima yung mga balbal. Kasi yung mga balbal guys na na-try ko na i-search yung mga balbal mga lodi. Kumakain sila ng mga patay mga idol.
Kaya natin yung pasok ito mga bro.
Kaya, yun.
Oo. Baka may ano.
Ito nandito.
Ito po nakatayo yung balbal ko, makita, makikita nila ng pinayos sa bro. Doon, doon tayo natumba eh.
Oo.
Uh, kinayanan tayo ng lakas.
Oo, doon wala talaga mga kapitbahay bro.
Wala sila sa mag-isa pa.
Wala, grabe.
Misteryoso ang bahay ko po.
Walang kapitbahay dito ah.
Parang wrong turn to bro.
Kahit isa wala.
Wrong turn to.
Grabe bro. Pasok tayo bro. Pasok talaga bro. Kakayanan bro. Baka may underground din sa loob bro.
Baka nasa lalim daw.
Ah, baho.
Ito bro, may mga buto.
May buto dyan bro.
May mga buto.
Put.
Ano, sa ilalim mo. Huwag niyo na ido ano yung kamera niyo.
Ay! Baho.
Ano mga buto?
May buto.
Mga buto bro.
Baka mahagbong kayo dyan.
Baka lumapos ka dyan bro.
Ha?
Baka lumapos ka sa ilalim.
Kaya nga.
Baka masakitan ka.
Oo.
Ano yun? Ano yun?
Ha? Nagmamasid sila, nagmamasid. Oh! Uy!
Uy! Gagi! Ano ba yan?
Hindi ka nang maano bro. Matagakan.
Lintik na to ha. Baka matulugan tayo dito, mamahulugan.
Na.
Naku.
Maiguan ka bro.
Sabihin mo nga kay Isoy.
Uy!
Sabihin mo kay Isoy.
Grabe, napakagapok. Gabok na bahay na to.
Pagkagapok.
Lo.
Oo, baka mataga ka dyan.
Parang hinila ko pa ilalim bro.
Grabe. Di ko kaya yung nag na, nagkapagapok.
O kaya nga.
Dito yung ano guys, yung tawag nito, balbal kagabi. Dito yun guys. Ito yun, nagpakita sila kanina, ah, kagabi guys dito.
Balikan natin yung sunod bro. Baka may underground dyan.
Hanap pa tayo ng ano. Baka may ano tayo sa
Wala bro. Wala talaga tayong makikita mga bahay dito. Maliban na lang dun.
Baka ito bro. Okay nila.
Ano mo?
Baka dito sila nagtatago.
Saan? Sige bro.
Ah, hindi yan.
Dive mo.
Hindi yan.
Oo, sige.
Tae yan ng ano, balbal. Ha? Tae yan ng balbal.
Ah, dito sila nag-ano?
Diyan sila nagliligo.
Oo nga.
Bago yun ha, latest yun ha, nagliligo.
Guys.
Galing asukal. Nag-iisang bahay ng balbal.
Ayan guys.
Ah! Gabi.
Ha? Naluya ka? Naluya ko. Nako, mag-ingat-ingat ka.
Tayo, baka makain tayo.
Tingnan nyo yung ah, sa ilalim mga lodi.
Swimming pool to ng balbal, sigurado ako. Oo. Uy! Bin, baka ma, di ka makasurvival dyan, Bin. Ako. Ano baka balbal, bro? Ikutan natin, bro, baka lalabas din yun, bro.
So yun guys, maraming maraming salamat sa lahat.
Diba, sabi ko kanina, may ano dyan. Oo, nakita ko kanina.
So bye bye.
Kaya, hindi. May nakita tayo? Ay, kakaiba ko na yan. Grabe yung baho na.
Bakit ang sexy mo bro?
Kaya nga, parang member yata ito sa bawak ito. Ano?
Kaya ka nga bro.
Kaya nga, kaya.
Kaya nga bro. Mama dance, dance, dance.
Dance, dance, dance. Baka may talagang ano dyan, bro. Ang talagang dito. Hindi kaya, baka andyan sila sa ano sa kawayan. Sa ilalim ng kawayan.
Oo bro, tignan natin yan pag ano bro, balik tayo dito.
Sige. Tignan, tignan ko nga dito. Dito ko nakita yun. Bro.
Saan?
Ha? Nagpakita bro.
Gagamahanan mo.
Bin, kailangan natin makasurvive dito, Bin.
Kaya yan, kaya yan.
Ha? May daan dito.
Ha? May nabilig?
Sa may ahas.
Guys, may nakita kaming ulo ng balbal mga idol.
Ano sabi mo? May ahas?
Gumuho yung gumuho yung ulo.
Baka may ahas. Wala naman si Reborn dito, bro. Huh? Wala si Reborn.
Ah, nag-aahas sila. Nagpapalit.
Tara!
Wala na, lubat ako. Paalam na ako bro.
Oo. Sige. May nakita talaga ako dito, bro. Kakaiba yun.
Ah! Ah!
Ito, ito. Ito bro, nakita ko talaga bro. Tol, mag-ingat ka dyan, tol. Baka may ano dyan, tol. Tago sila dito.
Dah, sabi dito bro. Daming banakin.
Tago sila dito. Ito, may mga lungga sila oh. Ito, kawadyan pala dito, tol. Ha? Kawadyan. Ha? Nakita ko.
Nandito lang sila bro. Daming lamukin.
May lungga sila dito guys sa puno ng mga kawayan. Uy!
Nandito talaga.
Saan bro?
Nandyan daw.
Ano pa naman dito? Ano pala ito? Baka tayo pumasok, baka dumugin tayo dyan. Oo. Balik tayo, balik, balik. Balik, balik tayo, balik, balik. Interesting to ah. Tatlo yung nakita ko eh.
Balik tayo sunod bro.
Mahina kasi lang. Mahina yan sila kapag araw. Oo, mahina yan.
Oo.
Mahina. Dalawa lang yun sila. Baka marami sila.
Pero,
Marami talaga yan sila kasi may hari na eh.
yan guys. Hindi namin naabutan guys, nakita ni Alpago zero one yung balbal. At hindi niya naabutan mga idol. Kaya maraming salamat sa inyo lahat guys. Hanggang dito na lang yung video natin. Uuwi na lang kami mga idol. Babalikan namin uh, mamayang gabi mga lodi. Itong uh, kuta ng mga balbal mga lodi. Kaya maraming salamat sa inyo lahat.